Hola, hello, kumusta? Ako si Gia at ngayon, eh, magiging fur mom ako, guys. Uy, sakto may pusa agad, hindi scripted yun ha. So, gusto ko maging fur mom, so aampunin natin tong pusang to. <laughs> Ang cute niya, di ba? Oh, di ba? Gusto ko aso yung aampunin ko. Kaso pusa yung lumapit sa akin. Nag-i-intro pa lang ako. Tapos ba't may mga fire truck tsaka ambulance dito sa labas ng bahay ko? Anyways, dahil may inampun tayo, eh ba't tayo na doorbell sa bahay natin? So, may bago tayong alaga, guys. Ops, bawal pumasok. Ba't kayo nandito? Lumabas kayo sa bahay ko. Ba't sila nandito sa bahay ko? Ito yung pusa natin. Da-drop natin siya dyan. Bibigyan natin siya ng, hey, that's my cat! <laughs> Bakit naging dalawa yung pusa dito? Naku, ang gulo. Ay, ito yung bahay ng pusa ko. Diba? May bahay sila. <laughs> Ang ganda ng bahay ko ah. Ngayon ko lang napasyalan ah. Uy, Gogi, baka mabuntis yung pusa ko. Baka magkaanak bigla. So, bibigyan natin yung pusa ko ng... May mga gamit dito eh. Ayun oh. Tulugan muna. Ito na lang. Kailangan natin ng tulugan ng pusa tapos taihan para malinis. Asan ba yung litter dito? Wala, nasaan? Ito. Ba't purple? Hindi aesthetic. Wala bang ibang color? Pero sige, pwede na yan. Dito natin lalagay sa gilid. Yan. Dapat umayos kayo ah. Kung saan kayo. Ay, lagyan din natin siya ng kainan. Ito, inumin. Inumin at ito. Bakit dog food yung laman? O, diba? <laughs> Ang sarap ng buhay ng mga pusa ko dito. Uy, umihi pa siya. Paano to linisin? Ay, kiniklik lang. Bakit ang daming pagkain? Ano yan? Ba't may dala siyang sarili niyang inumin? Ang kalat naman. Sino ba to? Lalabas muna tayo, guys. Magtatrabaho muna tayo para may pambili tayo ng cat food sa pusa natin. Oh. Asan na ba yung ano ko, kotse ko? Uy, kotse. Ito na lang, motor na lang pala, guys. Best pa naman. Sayang walang big bike. Gusto ko big bike eh. Hindi pa ako nakakaalis. Namimiss ko na agad yung ano ko, pusa ko. Uy, ba't may intruder sa bahay ko? Ito ba yung pusa ko? Hindi ko na alam kung sino yung pusa ko. Yung isa dito, spy eh. Where's my cat? So, feel ko ito yun. Bahala na si Batman. <laughs> Ilalabas natin siya, guys. Kasi, oy, bawal magmotor. Ayun, pwede pala magmotor eh. Dadalhin ko yung pusa ko sa vet kasi may sakit siya, guys. Sakit sa utak. <laughs> Ay, gagi, tubig pala yun. Akala ko lupa. Nasusuka siya, lagot. Kailangan natin ano, kailangan natin yung vehicle ko. Nasaan na? Nasusuka yung pusa ko, dali. Kailangan natin dalhin sa vet.
Oh no! Doctor! Doc! Wala, umihi siya. Bakit umihi ka naman dito, B? Pinaglinis mo pa ako. Saan na yung doktor? May sakit yung pusa natin, guys. Papa-opera natin. Papatanggal natin yung itlog niya para hindi na siya manganak. <laughs> Para di na siya magkaanak, B. Yan na, okay na siya. Papakainin natin siya. Ito lang yun. Wala nang iba. Ito lang emergency. Okay, labas na tayo. Wala namang doktor. Uy, ano yun? Sumuka siya ng garapata! <laughs> Garapata ba yun? Ang galing nito mag-RP ah. Let's go home na. Bakit naman may fire truck dito? Napakagulo naman na server namin. Uy, teka, castle yun ah. Paampun ko na lang siguro tong pusa ko. Feel ko mas kailangan niya sa mas mayamang amo. <laughs> Nandiyan ka na. <laughs> Joke lang. Ayokong iligaw siya, B. Nakakaawa siya. So, kukunin na natin siya. Ano, gagi ba ito mo? Tara na, uwi na tayo. Uy, ito pala yung hari. Mahal na hari, ito na po ang alay ko sa inyo. Ang aking pinakamamahal na pusa. <laughs> Tignan natin kung sasama sa atin. Pag sumama sa atin yung pusa natin, ibig sabihin, gusto niya sa atin. Ano yan? Ba't may higaan siya? Oh, hindi sa atin sumama yung pusa natin. Ayaw niya na sa atin. Ay no, porket hari yung umampun sa kanya. Oh, masaya na siya doon. Hindi, sumunod siya sa atin. Oh. Oh. <laughs> Kaso di na tayo makalabas. Kinulong na tayo ng hari. Lagot. Di tayo makalabas, guys. Wala, kinulong na tayo ng hari. Help! We need to go home. King. <laughs> Kinulong tayo ng hari, guys. Gagawin ata tayong alipin. King! We need to go outside. Unlock the door. Bakit natulog kami dito? Ayoko matulog. Ayoko maging alipin. Hindi na tayo makalabas. Dito na lang tayo. Tatakas tayo. Unlock the door. Dito ba yung labasan? Alam ko dito eh. What if tumalo na lang kami sa well? <laughs> Hindi kaya. Dito, pwede ata dito sa hagdan. Hindi kami makadaan. Anong nangyari? Nag-quit ata yung ano, hari. <laughs> Ayaw na makipag-RP. Uwi na nga lang tayo sa bahay natin. Let's go. Andito na tayo. Hindi na ako nakapag-work, B. Uy, dito pa rin yung isang pusa. Oh, ampunin na lang din kaya natin. Sa atin na lang din kaya to. Angkinin ko na lang din. Hindi siya umalis, B. Simula kanina. Ito namang isa. Wala lang. Mema lang. Parang gusto ko pa ng isang pusa, no? Parang bitin eh. Gusto ko pa magdagdag tuloy. Sige, maghanap tayo. Tara.
Yan. Lalagay natin tong cat wanted. Yan, lalagay natin dyan. <laughs> Kulang pa sa akin yung dalawa. Uy, ito, may pusa. Pwede na ba itong kunin? Sumama ka sa akin, ayaw mo man na gusto. Yak, inihian pa ako. Yak, ayaw niya, nagagalit siya, bi. Pero maglilinis ako ng tae sa harap kasi harap mo, linis mo. So, nilinis ko siya. Kotongan ko, te. Paano ba to kotongan? May pangkotong ako dito ng pusa eh. Ito. Masya! Uy, binigyan ako ng regalo. Tignan natin. Brush. <laughs> Op, bawal dito. Bawal dito. Hinihisan mo ako ah. <laughs> Saan na yung mga pusa ko? Uy, bakit nag-iba to? Bakit naging si Chainsaw Man yan? <laughs> Ba't naging Chainsaw Man yung pusa ko? Asan na yung isa? Kawawa naman to. Sige na nga, kunin na natin. Kahit masama ugali niya, kahit inihian niya ako. Oh, di ba? Guys, may bago tayong pet. Uy, tignan niyo yung pusa ko. Sila na naghahanda mismo ng pagkain. Wow! Kaso ano to? Cat food din yung kakainin ko. Ay, lagyan natin sila ng ano. Ito oh, laruan. Oh, laruan yan. Oh, maglaro na kayo. Kung ayaw nyo maglaro, tatapon ko to. Laro na! Diba? Siya, ay, ang daming tae. Ano ba yan? Sinong tumae sa inuman? Papainom ko sa kanya yung tubig. Paano linisan niyang kalat? Ang ingay naman ng bumbero. Asan yung panlinis? Ang ingay. Tanggalin natin to. Ay, ayun nga, nakakatanggal nga tong bubbles. Okay. Cat counting. Asan na yung isa kong pusa? Nawawala yung black. Ang ingay ng bumbero. Nasaan na yung black? Wala, nawawala yung pusa kong isa. Ayun, naliligo mag-isa, bi. Kawawa naman siya. <laughs> Pinapaliguan niya na lang yung sarili niya, guys. Pag mga black cat talaga eh, wala na silang... Ano ba yan? Ba't binabasa to? Problema nito. Sino ba to? Hey! Bakit binabasa niya yung bahay ko? Babawian natin siya, guys. Ikaw, babawian natin siya. Kung siya, bumbero. Ako, eto, papaalisin natin yan. Inis mo ko, ah. Wait lang, iikot ako. Tatanggalin natin yung bumbero na yan na maingay. Binabasa niya yung bahay ko. Oh, takot ka pala eh. Ano? Ano? Takot. Takot. Ugh. Ay, hindi. Hirap pala to. Ay, gagi, pusa ko masagasaan. My cat!
Saan yung pusa ko nasagasaan? Ala, may ipit siya. Sige, pag napatay mo tong pusa ko, tignan mo, 9 years kang mamalasin. Tara na, Ming. Ba't hindi to mabuhat si Elma? Ayaw, yung isa lang yung pwedeng mabuhat. Tara na, mga pusa. Ano yan? Hey! Daming mga bisita sa bahay ko araw-araw. That's my cat. <laughs> Ang possessive. Ano to? Ba't may kasama pa siyang anak niya? Sino to? Who are you? My cat is not for adoption. Bakit nandito sila? Nasaan na yung iba kong pusa? Hala, ano nangyayari sa labas? Ba't nangasilaw? Hala, may sunog! Asan na yung bombero? Tunog ng tunog. Di naman rumoresponde. Ano, ngayon, dito ka ngayon rumisponde kung saan may sunog. Ayaw mo lumapit. Sino ba naglagay ng sasakyan dito? Tanggalin na lang natin. Buti may air, ano, air par. Ano yun? Extinguisher dito. Kaka-stress. Ayoko na nga. Bahala na kayo dyan.